Noong March 11 ang ikatlong anibersaryo ng lindol at tsunami na tumama sa east coast ng Tohoku, Japan. Ang lindol na may 9.0 magnitude ang pinakamalakas na lindol na tumama sa Japan at panglima sa buong mundo. Umabot ng 40.5 meters ang taas ng alon ng tsunami na resulta ng lindol at umabot din ito sa layo na may 10 kilometro. Nausog din ng lindol ang Honshu na main island ng Japan ng 2.4 meters papunta sa silangan at nausog din ang buong planeta mula sa axis na may 10 hanggang 25 sentimetro. Ilang buwan matapos ang lindol, nakumpirma ng Japanese National Police Agency na may 15,000 na taong namatay at lampas 6,000 na tao ang nasaktan at may 2,000 na tao ang nawawala. 3 taon matapos ang lindol, hindi pa rin naibalik sa dati ang buhay ng mga residente sa Japan. Hanggang ngayon, ang mga taong na-evacuate at nawalan ng bahay ay naninirahan pa rin sa mga temporary housing units. Nahirapan ng mga officials na magbigay ng eksaktong bilang sa halaga na nawala sa mga natural disasters na nangyari, pero hindi ito mawawala sa milyon-milyon o kahit pa bilyon-bilyon na dolyares.